Guys, dahil nasiraan tayo ng clutch hub at saka clutch lining, mayroon tayo ngayon pending na delivery. Ayan guys, oh. Ayan. Guys. Dito to sa ano, R S M A Z M Motor Shop. Kumakarera yan sila guys. Ito pangkarera yan, no? Ayan, pangkarera yan. Yung binubuo ng isa. Master! Master! Nakailaw! Nakailaw! Ah, sige. Salamat. Ayan, four D Pro. Guys, dito sa ano, uh, F I specialist din ito sila eh. Lining, palit tayo ng lining guys, lining. May pending tayong deliver, din natin na deliver eh.